Punta sa Padre Pio Church ang mag-asawa. Sa dami ng pinagdadaanan ni Kim Chiu, ito yung the best way na ginagawa niya. Sabay silang nagpunta ni Josawa nang sa gayon makakuha man lang ng peace of mind at malayo sa mga ibinabato ng haters. Habang tumatagal, mas lalong napatunayan na hindi basta-basta si Paulo sa buhay ni Kimmy. Palagi itong to the rescue, ano man ang kinaharap na problema. Sa ngayon tuloy-tuloy pa rin ang issue laban kay Lakam. Hindi rin naman masisisi ang taong bayan sa daming nawala sa aktres. Galit na galit sila. Naglalabas ng mga samot-saring komento. Ayon sa mga ito, sinayang lang nila ang pagkukusang loob ni Kimmy na makatulong. Bibihira ang mga ganyang kapatid na hindi makasarili. Pipiliin na magsakripisyo para lang mapabuti ang buhay nilang lahat. Masyadong bulag si Lakam. Hindi man lang nakita na gusto rin ni Kimmy na pantay-pantay sila sa pag-angat. Walang lamangan sa buhay. Ayan tuloy, makikita mo talaga kung sino ang makasarili. Akala ata ni Lakam hindi kayang lumaban ni Kimmy. Sinagad ang kabaitan. Ayan ang nangyari. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Keep strong lang, idol. Minsan kasi kung si sino pa ang kapamilya mo, yun pa mismo ang sisira sa katatagan mo. Marami man ang mga ibinabato sa iyo at samot-saring mga pangbabatikos laban sa iyong kapatid, huwag kang mag-alala. Maraming sumusuporta sa iyo. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong sa inyo?